Huli mga kanter. Huli mga kanter, huli na naman. Ay, thank you po kalikasan. Huli ito. Huli siya. Yung matagal ko na minimiti. Huli. Wow, puti ang paa. Napakaganda. Dahil. Napakaganda mga kanter. Puti yung paa. Ito oh. Napakaganda mga kanter. Ayan oh. Ayan ating panghuli. Salamat sa iyo sa tutorial, tutorial mo, Juan Lagalag. Bubulo na ako ah. Yan oh, puti ang paa. Ayos. Napakaganda. Ito yung ano sa amin. Yung binibitagan ko. Tapos may isa pang tumitila ako dyan oh. Yan. May pumuputak pa dyan. Oh. Pero puntahan pa natin yan. Sayang yan. Napakaganda mga kanter yun. Ang ganda ng tilaok ng ano natin. Ayos mga kanter. Pangatlong huli ko na to. Ayan o, puti ang paa. Uy, napakaganda. May sinyal pa mga kanter. Ito yung hinahanap ko. Ayan o. May tugda. Ayos. Sinyalado mga kanter. Ayan o. Napakaganda talaga mga kanter. Tignan mo yung ano, yung paa niya. May paningit. Napakagandang pangati nito. Ayan mga kanter. Ayos. Mabuti hindi ako nakita. Malapit lang ang tinaguan ko. Ang ganda ng ano niya. Ayan o. Napakaganda mga kanter. Thank you po inang kalikasan. Ayan. Nagbunga na. Sa ulitin po.